Ayan mga idol, oh, share ko lang ulit sa inyo, oh, yung niluto kong balatong mga idol, oh. Ang sarap niyan mga idol. Yung mga mahihilig sa balatong, shout out sa inyong lahat. Ayan, bagong luto, mainit na mainit mga idol. Kain tayo. Let's go!
Ayan mga idol, what's up? Kain po tayo. Meron po tayo niluto na masarap na munggo, balatong. Sino pong mahilig sa inyo sa munggo mga idol? Oh. Ayan, kain po tayo mga idol. Napakasarap ng ulam natin mga idol. Share ko lang po sa inyo yung mga mahihilig sa munggo. Isang masarap na ulam po ito mga idol. Ayan. Ako, paborito ko itong munggo. Ayan, meron tayo ditong hilaw na ampalaya. Meron tayong isang tuyo. Sili mga idol, sili na berde. Tapos yung langgonisa kanina. Meron akong sausawan dito mga idol na patis. Oh, kain po. Sa mga hindi pa kumakain sa inyo, kain po tayo. Napakasarap. Malengke tayo kanina para bumili ng uulaming munggo. Sinahugan natin siya ng 1/4 na karne. Okay na. Nauna yung mga batang kumain. Ubos ang sahog. <laughs> Nagustuhan nila. Tama lang naman yun mga idol kasi hindi rin naman tayo masyado sa karne. Tapos, ano nilagay ko sa kanya mga idol, ano? Talong. Saka, may bunga pero nagtira ako ng hilaw. Kaya nagda. Nasanay na rin kasi tayo mga idol na kumain ng hilaw na gulay. Kaya nagustuhan na rin natin mga idol. Munggo sa balatong, masarap na ulam. Ang pang-alat niya, tuyo. Yan. Partner din yan mga idol, tuyo at saka malunggay. Ah, marami pa rin sahog.
Napakasarap ng balatong mga idol. Munggo. Pag magluto kayo ng munggo mga idol, magprito na rin kayo ng tuyo. Apo ko, oh.
<laughs> Ne, Lolo.
Kumain ka na ba? Huwag maingay, ah. Huwag maingay.
Sorry.
Kumain ka na ba?
Ay, hindi.
Hindi pa ba siya kumain?
Ah.
Hindi ka pa kumain kanina?
Kumain. Where,
Kumain ka na pala eh.
Wala ito ko.
Huwag yan na, apo ah. Huwag yan naman yan ah. Sa mga hindi pa kumakain sa inyo mga idol, kain na po ah. Napakasarap ng munggo mga idol. Yung tuyo ko iisa. <laughs> Magdagdag akong kanin mga idol. Yan. Medyo kinulang kanin eh. Hindi pa po kumakain eh, kain na kayo. Sabayan nyo na po si Lolo Jon. Yan. Para pare-parehas tayong ganahan kumain.
Dahon ng saging. May mga saging kasi ako dito sa paligid, mga idol. Oo. Minsan ginagamit-gamit ko. Yan. Dito, lukutin mo na lang. Hindi ka na magligpit. <laughs> Minsan pag nagbabaon ako, ito na rin. Masarap kasing kumain sa dahon ng saging, mga idol. Lalo na pagka sasalab mo siya, no? Mabango yung kanin. Pag binaon mo, pananghalian, ang bango. Hindi masyado mapait yung ampalaya kasi kinayod ko mabuti yung puti. Yung kasi yung nagpapaalat, nagpapapait doon. Hindi naman mawawala yung pait, pero kayodin mo mabuti yung puti para umalis yung ano, pait niya. Thank you, Lord, sa isang masarap na pagkain. Paano, mga idol? Bye-bye.